Mr. Katoliknow, may Pope ba sa Biblia? Oo naman, ang Pope ay mula sa salitang Latin na Papa at Greek word na Papas. In short, ito ay nangangahulugang ama, tatay o father. Ano ang tungkulin ng ama sa isang pamilya? Alagaan at pakainin ang buong sambahayan. Si Pedro ba talaga ang unang ama o pope ng simbahan? Opo, dahil mababasa natin sa Juan Kapitulo 21, versikulo 15 hanggang 17, na si San Pedro ang pinagkatiwalaan ng Panginoon upang alagaan at pakainin ang kawan ng Diyos na tumutukoy sa kanyang simbahan. Bilang karagdagan, mababasa din natin sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 hanggang 19, na si Pedro ang binigyan ng susi at ang ipagbawal niya sa lupa ay pinagbawal nga sa langit at ang ipahintulot niya sa lupa ay ipahintulot nga sa langit. Ano naman po ang kinalaman ng susi? Dahil nakapropesya po iyan sa Isaias Kapitulo 22, versikulo 21 hanggang 22, "Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan. Ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging ama ng mga taga-Jerusalem at ng mga taga-Huda. Ibibigay ko sa kanya ang susi ng sambahayan ni David. Walang makakapagsara ng anumang buksan niya at walang makakapagbukas ng anumang sarhan niya." Maliwanag ang sinasabi na ang bibigyan ng susi ay magiging ama, at natupad nga yan kay San Pedro, ang binigyan ng susi ng Panginoon. At ano nga uli ang kahulugan ng Pope? Ama, tatay o father? Kaya tama lang na sabihin natin na si San Pedro nga ang unang ama o pope ng simbahan. Alam ba yan ni San Pedro na siya ay ama o pope? Yes po, basahin natin ang kanyang sulat sa Unang Pedro Kapitulo 5, versikulo 13. "Kinukumusta kayo ng mga kapatid na nasa Babylonia, mga pinili ring katulad ninyo. Kinukumusta rin kayo ni Marcos, ang mahal kong anak sa pananampalataya." Maliwanag po na tinawag niyang anak si Marcos sa pananampalataya. So, itinuturing ni Pedro na siya ay ama nito sa pananampalataya. Hanggang sa muli.